<laughs> Maganda, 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 magandang umaga sa inyo lahat-lahat dyan, mga brother. Magandang araw, kamusta, kamusta, kamusta kayo? Good vibes, good vibes lang tayo, mga brother. At maulan, mga brother, eh. Alam mo naman pag ganitong maulan.
Lalo ngayon, basa yung tubig.
Yan. <laughs> Kaya good vibes, good vibes tayo sa umaga.
Oh, ano, bakit?
Ingat-ingat sa mga biyahe natin saan man tayo pupunta. Siyempre, nandito na naman tayo para mag-vlog sa isa na namang road signs na ating nakita at napansin sa ating mga kakalsadahan. Kaya ingat-ingat tayo dyan, mga brother. At sa mga brother nating nagre-review na kumuha ng exam sa LTO, mga brother, marami akong vlog at mga parating pang vlog. Kaya tutok sa channel ko. At baka pwede makahingi ng like, comment at subscribe. Click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod kong video na i-upload. Yeah. Tara, tara! Ibibigay na natin ang road signs pagkatapos nito. Ayun, yun, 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 yun. Tapos na nga, tapos na nga. <laughs>
Baliw.
So, pag-uusapan natin road signs ngayon, mga brother, ay ito. Mga brother, ayan o. Nakita nyo ba yan? Nakita nyo yan? Yung road signs na yan, brother, one way. Kumbaga, one way yan. Yung araw, kung papunta ka pa kanan o pakaliwa man yan, basta't may nakalagay na one way, brother, may nakalagay na one way dyan, huwag mo nang pilitin pumasok, brother, kasi one way yan. One way yan. Huwag mo nang pihitin yung manibela mo kung saan yan naka, ano yung araw, huwag mo nang salubungin, mga brother.
Umiral siguro yung kademonyo ng aking kamay, gumalaw.
Ayun na nga. <laughs> Umiral yung kademonyohan ng kamay mo <laughs> kaya gumalaw. Pero dapat hindi mo ginawa yun, brother, kasi sigurado ako pag sinalubong mo yan at pinasok mo yung one way na yan, ito mangyayari sa'yo.
Lisensya.
Yan! <laughs>
Baliw.
Sumunod tayo, sundin natin yung mga road signs natin, mga brother, kasi kaya nilagay ng one way dyan, napag-aralan na nila yan kung saang lugar yan, kung saang, basta kung saang kanto, kung saang ano dyan.
Oh, ano, bakit?
Napag-aralan na nila na siguro napaka-traffic, kaya nilagay na lang nila one way para umikot ka na lang sa kabilang kalsada kung saan ka pwede makapasok dyan sa kanto na yan.
Hindi totoo yan. Ano ka nasisira, ulo?
Pero pag nakakita mong one way tapos sinalubong mo pa, eh, andyan dyan nga siya. Yan.
<laughs> At saan niya.
Lisensya.
Kaya sundin-sundin natin mga brother. Kung papunta sa kaliwa, kung papunta sa kanan, sundin natin kung saan nakaaraw na one way. Huwag mo nang salubungin, okay? Huwag mo nang salubungin kasi one way nga yan. Okay, okay ba yun?
Inaamin ko na.
Sumunod lang tayo sa mga batas trapiko natin. Iwas disgrasya, iwas abala. Maging disiplinado tayo mga brother. At mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Kaya babiyahe na ako. Tara na, tara na, tara na. At alis na tayo. Sa mga hindi pa pala nakalike at nakasubscribe, brother, pakihingi. Comment, like, at subscribe na lang yung channel ko. Okay, thank you. Maraming, maraming, maraming salamat. Okay, let's go! Let's go, let's go, let's go, let's mga brother. At maulan na, maulan, maulan. Ingat tayo, ingat tayo. At basa yung tubig, kaya maulan. <laughs> Ay, ingat lang po sa pagdadrive natin. Natalis na ako dito sa aking garahe, mga brother. Okay, okay. Malamig na malamig. Dahil sa ulan. Dito tayo. Dito tayo para kukuha tayo doon sa parting Tugatog, mga brother. Sige. Tara, tara. Ako muna. Kasi malaki ka masyado. <laughs> At yun na nga mga brother. Sabi ko sa inyo eh. Di pa ako nakarating ng Tugatog pero may pipick upin na akong Tugatog. Papuntang Marikina Heights mga brother. Kaya tara, tara, tara. Bilisan na natin to. Baka wala. <laughs> Ingat-ingat lang. Ingat-ingat tayo dyan mga brother. At pipick up na ako ng first blood. Okay. At yun. Ayun na nga yun. <laughs> Ayun na nga yun mga brother. Nandito na ako sa Marikina. Nakailang ikot na mga brother. Dito na ako, inikot ng inikot. Pero okay lang, ayos-ayos ang ating biyahe. At alas 12:30 na mga brother. Kaya hindi na siya umulan. Ang gulo niya. <laughs> Ang gulo niya mga brother. Kasi hindi na sa umulan, makulimlim na lang siya. Ay, dito, ito yung sinasabi ko sa inyo mga brother, marami ring one way itong lugar na to, itong Marikina. Ang daming one way dito, kaya ingat-ingat kayo, ingat-ingat kayo dito. Sundin natin kung ano yung mga road signs nila kasi sila yung nakakaalam kung bakit nila nilagyan ng one way yan. Kaya sundin na lang natin sila. Okay, okay, para maiwasan natin ang traffic at abala sa kalsada. Kaya let's go, let's go! Hanap muna tayo ng makainan mga brother. Hanap muna tayo ng makainan. Kaya shout out sa mga brother natin dyan. Kain muna tayo mga brother. Tara, tara, tara. Let's go. Tara, tara. Ayun, nakita niyo ba yan mga brother? Oh? Maraming one way dito talaga sa Marikina. Kaya ingat-ingat tayo dito mga brother. Hanap muna tayo ng makainan. Pero napakalinis na lugar dito mga brother. Malinis ang lugar na ito. Marikina. Ayan ah. Ayan, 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 ayan. So mga brother, may madadaanan tayo dito. One way, do not enter <laughs> mga brother. Kung may nakita kayong ganyan, huwag nyo nang salubungin mga brother ha. Madidisgrasya ka. Ayan mga brother, oh, one way. Kita nyo ba yan? Do not enter. Diba? Eh, di dito tayo, kakanan tayo. Ganun lang yun. Nakita nyo ba yun? Marami dito, maraming one way dito. Sa parting Marikina. Saka sa Makati. Diyan, kung hindi ka pa nakapasok ng kaloob-looban ng Makati, ang daming one way dyan. Kaya huwag ka dyang pasaway, brother. <laughs> Dahil marami rin sila dyan. Maraming nanghuhuli, mga brother. Okay na, hanap muna ako ng makainan ko. Okay, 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 okay. Ay! Kamusta kayo dyan? Kamusta yung mga nababaw na sa traffic sa mga oras na ito? Time check, Alas 5:30, pero grabe, madilim na talaga siya, brother. Rush hour na, kaya chill-chill lang sa pagdadrive mga brother. Chill-chill. Matatapos din yung traffic. Kaya ingat-ingat lang tayo sa pagdadrive. At shoutout sa inyo. Relax, relax, relax. Hinga ng malalim para sa traffic, okay? <laughs> Ay, nako, ganun talaga ako rin. Nabound din ako sa Makati, mga brother. Grabe. Buhos yung sasakyan, kaya ayun. Dito na ako ngayon sa Malate. Diba? <laughs> Nakalaya na ako sa Makati. Okay? Pero babalik pa rin ako doon mamaya. Diyan lang kayo. At babalikan ko kayo. Hep, hep, hep! <laughs> Time check mga brother, 9:30 na. At nandito ako ngayon sa Makati. Kaya, alams na, uwi na mga brother, uwi na tayo. Ingat-ingat sa mga bumabiyahe pa dyan, ingat-ingat kayo. At sa mga bago pang nagda-drive, parting Makati, ingat-ingat kayo dyan mga brother ha. Maraming one way <laughs> dyan sa lugar na yan. <laughs> Napakaraming one way dyan, kaya sumunod lang tayo sa mga road signs na nandiyan dyan. Okay, okay? Maraming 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 salamat sa isa na namang pagsubaybay sa vlog ko sa araw na to. Kaya kung bago ka pala sa channel ko, baka pwede makahingi ng like, comment at subscribe. Click mo na rin yung notification bell ko mga brother para updated ka sa mga susunod kong video na i-upload. Kaya ingat-ingat sa mga bumabiyahe. Pag inaantok, matulog tayo mga brother. Hindi kaya ng kape yan. Kailangan ng pahinga, okay? <laughs> At sa mga pauwi na, ingat din kayo mga brother. Shout out sa inyo dyan. Konting tiis lang at makakarating din tayo sa ating pupuntahan. Okay, okay? Maraming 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 salamat. Sumunod tayo sa mga batas trapiko. Maging disiplinado. Huwag kang kaskasero, brother, para mabuhay ka hanggat gusto mo. Ingat! Good night! Okay, okay! Mga brother, ingat-ingat na lang sa inyong pag-uwi. At ako'y uwi na.
I'm walking alone, the streets are empty.
Huwag masyadong kaskasero, mga brother, ha?
The only thing I can see is my own silhouette.
Pag inaantok, matulog, matulog.
I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.
Kailangan natin yan. Kailangan ng pahinga.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Kahit panandali ang oras lang, mga brother. Huwag tayo magpupumilit sa biyahe.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Pag inaantok, hindi na kaya ng kape yan, brother. <laughs> Kaya, ingat, ingat, at ako'y uuwi na.
We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Ikot lang ako dito sa MOA.
We are heroes tonight.
Para sa ating sundo. Okay?
Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Ayan ang itsura ng seaside.
We are heroes tonight.
Puro na siyang Christmas light, mga brother. Hindi katulad nung araw, napakarami ng tao dito pag lalo mga ganitong oras.
Yeah.
Ngayon, Christmas light na lang.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky.
Ganun talaga. Sana next year, maging okay na ang lahat.
I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Para everybody happy. Ayos tong dalawa na to, nagkikwentuhan pa.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Kwentuhan pa.
We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Pati yung Ferris wheel malungkot.
We are heroes tonight.
Pati yung carousel malungkot. <laughs>
Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.